Nanay Lourdes, oo.
Po.
Pang ilan na anak niyo ba si Lorna? Ilan ba anak ninyo?
5 kibali po.
5. At pang ilan si Lorna?
Opo. Kibali panganay siya sa pangalawa kong asawa po.
Panganay sa pangalawa.
Opo.
Okay. Tapos, ito ba ang unang pagkakataon na siya ay naging OFW?
Pangalawang beses na po.
Ah, pangalawang beses. Okay. 11 months pa lang siya na nandoon.
Opo. Opo.
Okay. Eh, kaganda-gandang bata ito. Magandang hapon po. Ma'am Ann?
Good afternoon po, ma'am.
Yes. Ann, ano na ang balita natin dito kay Lorna Diane Espinas? Meron ka bang update tungkol sa pagpapauwi kay Lorna? Mm-mm.
Regarding po kay Lorna Espenas, na-receive ko kasi yung complaint niya, ma'am, last Friday.
Mm-mm. Okay.
And then, finorward ko din po sa aming FRA regarding this one.
Mm-mm.
Kaya lang, ma'am, weekend kasi, so nahirapan ako mag-follow up. So, finollow up ko din siya last Sunday, which is kahapon. So, up to now po naghihintay ako.
Mm-hmm.
Ang problema ko kasi ngayon, ma'am, kasi Saudi National Day. So, wala po silang office.
Okay.
Pero kung as long po na meron po akong report kaagad po, ma'am, itatawag ko po direkta sa nanay po ni OFW, ma'am.
Okay. Nakausap mo ba si Lorna mismo?
Hindi si Lorna ang nakakausap ko mismo, ma'am, kasi meron kaming RO o recruitment officer na humahawak na under sa kanya po. So, sa ngayon po, yun lang po yung nakakausap ko since kahapon and then today po kasi nag-follow up din ako kaninang umaga po.
Okay. Kailan CRO ninyo, nakausap ba si Lorna? Kailan huling nakausap si Lorna?
Inform sa akin ng aming recruitment officer, ma'am, is nakakausap niya last, I think Saturday or Friday, mga ganyan yung pagka-inform niya sa akin.
Okay. Kailan nyo napaabot yung kalagayan ni Lorna sa recruitment agency niya?
Nag-text po ako dun nandito sa agency niya dito sa Manila nung Friday ata yun ng hapon.
Mm-mm. So Friday rin lang. At agad-agad naman nila na...
Nag-reply siya na sabi niya, okay naman daw ang kalagayan ni Lorna Dayan.
Oo.
Sabi ko, okay ba yun sa inyo ma'am na hindi naman tama yung pagpapakain ng employer niya?
Mm-mm. Okay.
Yung last sabi niya sa akin, gusto ng amo niya kukunin yung cellphone. Ayaw niyang ibigay, parang ginanyan daw siya. Parang itinulak.
Okay. Okay. At ang gusto ngayon mangyari ni Lorna ay umuwi na
Ang gusto sana niya, ibalik siya sa agency doon.
para hanapan ng ibang employer.
Oo. Ayaw naman daw pumayag yung employer niya. Kaya siya decide na uuwi na lang siya dito, pamasahe niya.
Okay. Attorney Sherilyn, magandang hapon po.
Magandang hapon, Attorney Aina.
Ma'am, ano po ba ang protocol dito pagka yung merong ganyan na originally naman ang OFW natin is amenable na ilipat siya ng ibang amo?
Okay. Kung naipaalam niya po ito sa kanyang agency po here in the Philippines, saka dyan po sa Saudi, ang gagawin po, ang pinaka ina-advise talaga po namin, Attorney Aina, is dalhin din po siya sa Migrant Workers Office.
Mm. Oo. Mm.
Kasi para aware din po, no, ang ating Migrant Workers Office po na yung ating OFW po ay nagpapalipat ng employer.
Okay. Mm.
Kasi kung hindi po gagawin yon, magkakaroon po kasi ng parang pagka-transfer po or cancellation po muna ng sponsorship ng original employer.
Okay. Okay.
And then ililipat po siya dun sa pangalawang employer niya kung yun po yung kanyang kagustuhan.
Mm.
Para at least po sa database po natin, syempre ang mag-a-appear po kung sino yung kanyang employer po nung panahon na na-deploy po siya, which is on October 22, 2024.
Okay. Oo. Okay.
So kung basta po ililipat na lang po siya, syempre po mananagot pa rin siya yung previous employer niya eh.
Oo.
Kasi as far as the OWWA and the MW is concerned, kung ano man ang mangyari po sa kanya, is that ang hahabulin pa rin namin yung employer on record.
Mm.
Kaya importante po na talagang kung mag-change employer ay through the assistance po, no, ng Migrant Workers Office.
Okay. Hindi po pwede, Attorney Sherilyn, na hindi papayag ang employer. Kasi dito, yung employer ang ayaw, ano? Tama ba ako, nanay?
Doon po. Opo.
Oo. Ayaw daw po siya isurrender ng employer.
Yes.
Parang ganun.
Opo.
Okay. Kung kasi po, based sa facts na binigay sa akin, Attorney Aina, may mga violation ng contract eh.
Mm-mm. Okay.
Kasi magkakaroon lang ng right ng employer na wag po i-surrender or wag ibalik po sa agency si Lorna kung wala po siyang violation. But it seems na overwork po siya, no, dahil ang nasa kontrata po dapat merong 8 hours of continuous rest po siya.
Yes. Yes.
And then hindi po siya pinapakain po ng sapat at dinuduraan po siya, no?
Oo. Yes.
So these are contract violations in itself.
Mm-mm.
So may karapatan na po si Lorna na kahit hindi pa tapos yung kanyang 24-hour, yung 24 months contract po, ay ipailam to sa kanyang agency.
Mm-mm. Mm-mm.
At ang mga agency should act on the concerns para po i-negotiate sa employer at siya po ay ipa-pull out, no?
Gusto ko po makausap yung anak ko kasi nung Friday ng hapon, hindi na siya nagchat-chat sa akin.
Ano ang... Oo.
Sinachat ko, hindi na nag-reply.
Mm-mm.
Tapos nang Sabado, ganun pa rin.
Baka kinuha na yung telepono. Mm-mm.
Tapos kahapon, tinatawagan ko, wala talaga siyang chat. Hindi rin nagre-ring yung cellphone niya. Tapos kanina nang dumating kami dun sa labas, tinatawagan ko din, hindi rin nagre-ring.
Hindi nagre-ring ang cellphone. Okay. Miss Ann, narinig niyo po ano yung concern ni nanay.
Opo, ma'am.
Number one, hindi po, kaya rin po tinatanong ko kailan niyo huling nakausap yung ating OFW.
COFW.
Yes. Oo. Kasi mahalaga po yun. I-establish natin. Kasi kung Sabado nakausap niyo pa, kayo ang huling nakausap, Miss Ann.
Opo.
Oo.
Opo, ma'am.
Makukontak niyo ba yung RO ninyo ngayon? Para we can get the story right? At saka kasi ang pinaka-importante dito is malaman natin kung ano ang kalagayan ni Lorna.
Nakukontak ko naman po yung RO namin, ma'am. Actually, kanina kausap ko lang din siya. Sabi ko kung pwede, direct na lang tawagan po din mismo yung employer.
Yes. Oo.
So, ganun na ang gagawin natin. Tapos, Attorney Sherilyn, so ito ngayon, doon natin i-report sa MWO, tama ba?
Yes.
Ng Jeddah.
Okay, actually reported na po, no, sa aming mga welfare officer doon.
Okay.
We're just waiting for the feedback. Pero ang initial step na gagawin po ng ating OWWA, no, OWWA Jeddah and MW doon, is of course to call po the Saudi Recruitment Agency and to request for the pull out po ni Lorna.
Okay. Yon. Oo. Ang maganda nito, alam na po ng ating MWO, yung Migrant Workers Officer natin, na dapat nang i-pull out si Lorna. So, yung pong atin namang local, yung nasa Pilipinas na recruitment agency, meron silang counterpart na foreign recruitment agency na magko-coordinate rin. Understandable naman, ano, Friday lang kasi naman ninyo na contact.
Opo.
So, hihintayin po natin, siguro off-air, Rio, hintayin natin yung magiging feedback nito. Huwag po kayong mag-alala, Nay, kasi pag alam na ni Attorney Sherilyn Malonzo,
May ticket na daw siya.
may ticket na siya.
May ticket na daw siya sa kanya mismo, pera.
Paano siya nakabili ng ticket?
Sinabi niya sa amo na niya, uuwi na lang daw siya.
Mm-hmm.
Pero pamasahe na lang daw niya kasi hindi naman siya ibabalik sa agency. Ngayon, sabi ko sa kanya, nakita mo ba?
Eh, hindi pwede yun ha, kasi... Mm-mm.
Sabi ko, nakita mo yung ticket o petsa o anong araw?
Ticket.
Sabi ko.
Ang bumili ng ticket, yung amo niya.
Siguro, yung amo niya ang bumili pero sa kanya pera yata. Yan ang pagkaintindi ko.
Mm.
Ngayon sabi ko, nakita mo ba yung ticket? Sabi niya, nakita ko mas sa ano, sa through cellphone nila.
Mm.
Kasi iba naman yun sa atin dito cellphone. Doon lang daw niya nakita na ngayon 24 daw.
Wednesday.
24.
Opo.
Anyway, alam naman na ng ating OWWA at na-relay na rin ito doon sa ating MWO sa Jeddah. They will look into it. Okay? Pero ang pinakamahalaga ngayon, mag-establish muna tayo ng communication kay Lorna. Ha? Kasi hindi nyo pa nakakausap si Lorna.
Sige po. Hindi po.
Okay? At saka kung makikita lang sa cellphone, hindi. Miss Ann, meron ba kayong efforts na ganun?
Yes, ma'am.
May ganun ba kayo na pag-uusap sa foreign recruitment agency ninyo?
Usually, ma'am, meron po, ma'am. Talagang kung ano kasi yung pino-forward at nare-receive ko, ma'am, dino-double check ko din po talaga yun sa kanila po.
Mm.
At nare-receive naman po din nila kasi din po, tinatawagan din po sila mismo din ng MWO po.
Okay. Okay. Siguro ang isa sa mga magandang gawin natin dito, magkaroon sana ang ating mga local recruitment agency at foreign recruitment agency ng some kind of arrangement na 24/7 kasi buhay ng tao yan eh. Yung kahit Sabado o Linggo, wala ba kayong, hindi ba kayo close, Ann? <laughs> Wala ka bang ka-close doon?
Sarado kami mapag Sabado at Linggo, pero Anytime po, online po ako palagi.
Yun na nga.
Kaya, opo, na-check ko po kaagad sila po.
Oh, very good. Oh, very good, very good ka dyan na online ka. Ngayon, kung meron kang, baka may BFF ka na foreign, dun sa foreign recruitment office ninyo, eh kasi ang hirap ha.
Opo. <laughs>
I mean, hindi biro na hindi makontak ng nanay, di ba? Tapos may 2 araw.
Opo.
Ano yun, pakiusap lang, exert all efforts para makontak natin si Lorna at malaman natin ha kung ano na ang kalagayan niya.
Opo, ma'am. Huwag po kayong mag-alala.
Okay. Bago po matapos yung programa na ito, kasi mag-aantay lang naman si nanay dito.
Gagawin ko po, ma'am. Opo, ma'am.
Huwag kayong mag-alala, mismong agency na nagsabi na wala kayong babayaran, ha?
Sige po.
Okay.
Thank you po.